Nagmahal kay Kuya, mga nagpadala po ng mga pagmamahal na to, maraming maraming salamat po. Ngayon lang po tayo nakapagsalita kasi nung unang araw nga na napanood ko si Kuya na gano'n siya magsalita, eh masyado tayong nasaktan po sa mga sinabi po niya. Kaya, pero alam mo Kuya, alam mo paano kita gustong maging isa kang modelo ng mga kabataan. Kaya inaayos natin yung mga mali. Ngayon, kung minamasama mo pala yung pagdidisiplina ni tatay, sana nagsabi ka nun pa. Kasi ang ano ko sa'yo, turing na anak eh. Kaya yung pagdidisiplina ko, eh, alam mo yun. Sa mga kaTechRam natin dyan, na nanay at tatay, alam ko naiintindihan po yung ano ko. Pero ginawa ko lang yun sa tingin ko na tama. O sa'yo, hindi mo ako tinuring palang ano, hindi mo ako tinuring na ama, o hindi mo kami tinuring na magulang ni Nanay Jack mo. Kaya doon sa pagpalo ko sa'yo, sa pagdidisiplina ko sa'yo, kaya humihingi ako ng tawad sa'yo. Kung nagdulot pala yun ng ano, ng mahabang panahon na pagdudusa mo dito. Kasi ano eh, sabi mo nga, hindi mo kami tinuring na magulang mo, kaya hindi na mangyayari yun. Para sa'yo pala, content lang. Ang sakit nun. Parang sobrang sakit lang na sinabi mo. Imagine, 5 years. Kumare yung isang tao, yung isipin mo na lang yung 5 years, isang taon nakatutok yung camera sa'yo. Yung 4 years, paano kita inalagaan? Hindi lang ako. Kami lahat. Paano ka namin minahal? Paano ka namin rinespeto, minahal, tinrato dito? Alam mo yun. Dito muna.
Ito po, magandang hapon. $200, so tumatahi po yung $200. Siguro ba ito? Ay, sorry po, sorry. Sorry. Yung iba po kasi dyan, hindi ko na po natupi ng maayos. Ito. Bago ito. Ito yata, ito yata yung ganun. Ito. Tapos sama-sama na lang po siguro ito natin.
No. Tinakbo lang doon.
Ito, mga bago din po ito. Hindi pa ito nagamitan.
Ay, sorry po. Sa dalawang dito yung mga
Talaga yung
300.
Eh.
300 yung nakita kong parang buhok na ito ko naman. Sa mga kaTechRam po pala, kunin ko na itong pagkakataon na to. Sa lahat po ng mga kaTechRam, kaTechRam family sponsors, sa lahat po na especially nagmahal kay Kuya, mga nagpadala po ng mga pagmamahal na to, maraming maraming salamat po. Ngayon lang po tayo nakapagsalita kasi nung unang araw nga na napanood ko si Kuya na gano'n siya magsalita, eh masyado tayong nasaktan po sa mga sinabi po niya. Kaya, pero alam mo Kuya, alam mo paano kita gustong maging isa kang modelo ng mga kabataan. Kaya inaayos natin yung mga mali. Ngayon, kung minamasama mo pala yung pagdidisiplina ni tatay, sana nagsabi ka nun pa. Kasi ang ano ko sa'yo, turing na anak eh. Kaya yung pagdidisiplina ko, eh, alam mo yun. Sa mga kaTechRam natin dyan, na nanay at tatay, alam ko naiintindihan po yung ano ko. Pero ginawa ko lang yung sa tingin ko na tama. Niningin ko yung gabay ng ating Diyos para magabayan kayo o madisiplina kayo ng maayos.
Kung nasama mo yung mga pagdidisiplina ko at nasaktan kita, o sa'yo hindi mo ako tinuring palang ano, hindi mo ako tinuring na ama, o hindi mo kami tinuring na magulang ni Nanay Jack mo, eh doon sa pagpalo ko sa'yo, sa pagdidisiplina ko sa'yo, humihingi ako ng tawad sa'yo. Kung nagdulot pala yun ng ano, ng mahabang panahon na pagdudusa mo dito. Pero sana nagsabi ka sa ganung ano, ganung pagdidisiplina. O sana nun pa. O ano kasi ito eh, pagmamahal po ng mga kababayan natin. Kaya nung inano ko nga ho to, nung linalagay ko sa box, sa sama ng loob ko, hindi ko na ho natupi. Sabi ko kanina, kay Kuya August, patawag kay Ate May pa, ayusin natin yung pagmamahal ng mga kababayan natin. Tapos yung mga sapatos pa ho pala doon. Ito hindi pa to talaga nagamit eh. Ito gaya po nito. Gaya po nito. Yan. Mga hindi pa ho ito nagamit. Tapos titignan ho natin. Mga ano to eh, limited edition mo yun. Padala po ni Ate MJ ito eh. Yan. Tapos ito yung isang pares. Ay, ang ganda po nito. Yan. Grabe. Isipin mo, ganito ka mamahal. Hindi kasya. Yan, sa mga kaTechRam po natin, maraming maraming salamat po ulit ha. Especially sa mga nagpadala po na to. Yung mga nagpagod, yung iba sinasabi, inuulit ko, dugot pawis daw po nila to. Kaya maraming maraming salamat po. Bahala na po ang ating Diyos sa inyo. Ito po ay aking iingatan hanggang ano po, hanggang hindi pa ho nakukuha ni Kuya. Ang gusto lang ho namin ay humarap po sa amin si Kuya para magkaroon po ng kalinawan lahat ng katanungan po natin. Malaking question mark. Kasi gaya po ngayon, Masama ko na siguro dito about dun sa sopas. Narinig ko kasi yun, napanood ko siya. Ayoko sanang i-open na to. Narinig ko kasi, napanood ko, nasabi po ni Kuya about dun sa sopas, na share-share daw po ng mga churchmate po niya yung mga pinabili po ng sopas. Ngayon napanood po yata ni, sabi niya, chichirya lang daw po ang shinare ng mga bata. Kaya mas dumadami po yung mga kailangan po niyang harapin sa akin. Kaya yun lang, Kuya, huwag kang mabuhay sa kasinungalingan. Kasi pagka nabuhay ka dyan, tumagal pa yung ganyan. Alam mo kung saan tayo pupunta. At kanino ka mananagot. Hindi ka man managot sa akin, hindi man managot si Tito Francis sa akin, at pinapasa Diyos ko na lang yun. Pero kayang-kaya kong gawin yun. Pero bilang pagsunod sa ating Diyos na gusto niya magmahal lang, kababaan lang ng loob. Kasi kung mahal natin si God, susundin natin yung gusto niya. So, doon sa pagsunod ng ating Diyos, mas matutuwa po ang ating Diyos kung susunod po tayo sa mga kagustuhan niya o yung pinag-uutos po niya, mas matutuwa po yung ating Diyos nun. Kaya yun po, abangan niyo na lang ako kaTechram kung magpapakita man si Kuya. Kasi hanggat maaari ko sana ayaw kong lagyan ng deadline yung ano na dapat itong hanggang katapusan ng August dapat magpakita ka na sa amin. Pero sana hanggat maaga Kuya, bigyan naman ng oras. Humarap ka sa amin. Kasi ano eh, sabi mo nga, hindi mo kami tinuring na magulang mo, kaya hindi hindi na mangyayari yun. Para sa'yo pala, content lang. Ang sakit nun. Parang sobrang sakit lang na sinabi mo. Imagine, 5 years. Kumare yung isang taon, yung isipin mo na lang yung 5 years, isang taon nakatutok yung camera sa'yo. Yung 4 years, paano kita inalagaan? Hindi lang ako. Kami lahat. Paano ka namin minahal? Paano ka namin rinespeto, minahal, tinrato dito? Alam mo yun. Kaya mas magkakaroon ng linaw to pag humarap ka sa amin. Okay? Kasi gaya ng nangyari, yun nga, Parang nalungkot lang din ako dahil yung parang medyo bumabalik na yung ano mo eh, yung mga inaayos ko. Yung nalulungkot yung puso ko, parang yung batang inaayos ko, wala na. Nawala na talaga. Patuloy pa rin kitang ipagpipray, kuya. Basta ano lang, kung gusto mo ng kapayapaan sa puso mo, kuya, kung gusto mo talagang tunay na kapayapaan, sinasabi ko naman sa'yo eh. Ang tunay na kapayapaan na yung ating Diyos, yung kasama siya. So yun lang po, kaTechRam. Ayusin lang po natin to, tapos bibigyan po namin kayong update. Salamat po sa mga titos and titas, ninong and ninang, especially yung ninong and ninang na nagpadala rito. Hindi man pala sila ninong and ninang, kahit di sila ninong and ninang, mga kababayan natin nagpadala. Thank you po. God bless, kaTechRam. I love you po.